Assalamualaikum. Magandang umaga mga bata. Kamusta kayong lahat? Mabuti naman kung ganon. Bago tayo magsimula, Ginoong Mamadra, maaari ka bang tumayo sa harapan at pangunahan ng panalangin? Napapansin kong kulang kayo sa enerhiya at parang inaantok pa ang iba sa inyo. Kumain ba kayo bago pumasok? Para mabuhayan kayo, may gagawin tayong ehersisyo. May papanood akong ehersisyong sayaw, gagayahin nyo lang ang nakikita nyo sa harapan at kapag may nakita akong hindi sumasayaw, pasasayawin ko kayo sa harapan. Nagkakaintindihan ba tayo mga bata?
Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga, upang ang katawan natin ay sumigla. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga, upang ang katawan natin ay sumigla.
Magaling mga bata, nagising at bumalik na ba ang sigla ng bawat isa? Mahusay! Kung ganun, palakpakan natin ang ating mga sarili. Bago tayo umupo at magsimula, maaari bang pakiayos muna ang inyong mga upuan at pulutin ang mga basura sa inyong paligid o di kaya ay sa inyong ilalim ng upuan? Pag-ayos na ang lahat ay may, maaari na kayong umupo at makinig kay teacher. Ayos ba? Ngayon, tatanungin ko kung may lumiban ba sa klase. Magaling at walang lumiban sa klase. Bago tayo magsimula, mayroon muna akong mga panuntunan sa loob ng silid-aralan. Ano nga ba ang dapat ninyong gawin at iwasan habang nagdidiscuss ang inyong guro sa harapan? Mabuti at alam nyo. Okay, mga bata, di ba kahapon ay may binigay akong takdang aralin sa inyo? Ngayon ay sasagutan natin iyan. Pakibasa sa harapan ng inyong mga papel at pagkatapos ang makakakuha ng mga papel sa harapan ay magpapalitan at pagka nagkapalitan ibibigay sa likod para ma-check natin. Ang ibinigay ko sa inyong takdang aralin kahapon ay tungkol sa pag-uuri ng pangalan ayon sa bilang, paggamit ng iba't ibang pananda para sa pagpaparami ng mga pangalan. Tapos na ba? Kung gayon ay pakipasa na ito sa harapan.
Bago tayo magsimula sa ating aralin, ay may ipapagawa muna akong aktibidad sa inyo na konektado sa ating susunod na aralin ngayon. Bibigyan ko kayo ng ilang halimbawa ng pagsagot o pakikipag-usap. Sabihin niyo lang kung ito ay magalang o hindi magalang. Itaas ang hinlalaki kung magalang at ibaba ang hinlalaki kung ito ay hindi magalang. Handa na ba kayo? Okay, so ito ang halimbawa ang inyong nakikita sa harapan. Unang, unang uh, tanong, ano yun? Pangalawa naman ay pwede po bang sumagot? Pangatlo, ikaw na lang. Pang-apat, opo, ma'am. Panglima naman ay ano ba? Tapos na ba mga bata? Magaling! Ngayon naman, meron ba kayong sariling kaalaman tungkol sa ano ang ibig sabihin ng panghalip panao na konektado sa salitang paggalang? Magaling! Bago tayo magsimula sa ating talakayan ngayon, pakibasa muna ang sabay-sabay ang ating layunin sa aralin na ito. Magaling mga bata! Ngayon, ang ating tatalakayin ay ang panghalip panao sa paggalang. Ang panghalip panao ay isang uri ng panghalip na ginagamit upang tukuyin ang mga tao, tao, ang mga tao o nilalang na kabilang sa isang tiyak na panauhan at kilanlan. Ipinapalit ito sa ngalan ng taong nagsasalita, sa taong kausap o sa taong pinag-uusapan. Ito ay isa sa mahalagang bahagi ng gramatika ng wikang Filipino at nagbibigay ng kalinawan at kaayusan sa ating mga pangungusap. Ano ba ang tawag sa mga taong may respeto sa iba at hindi lang basta sa malapit? Magaling at tama ang iyong sagot. Ngayon, ang ating tatalakayin ay ang panghalip panao sa paggalang. Ang panghalip panao ay isang uri ng panghalip na ginagamit upang tukuyin ang mga tao o nilalang na kabilang sa isang tiyak na panauhan at kilanlan. Ipinapalit ito sa ngalan ng taong nagsasalita, sa taong kausap o sa taong pinag-uusapan. Ito ay isa sa mga mahalagang bahagi ng gramatika ng wikang Filipino at nagbibigay ng kalinawan at kaayusan sa ating mga pangungusap. Ano ba ang tawag sa mga taong may respeto sa iba, sa iba hindi lang basta malapit? Okay, Binibining, Ampaso, ano ang iyong sagot? Magaling at tama ang iyong sagot. Ngayong araw ay ating tatalakayin ang paggamit ng panghalip panao sa pagpapakita ng paggalang kung bakit mahalaga ang isang pangalan hindi lang sa loob ng isang talata o pahayag. Dahilan para maging hindi madulas o maganda sa pandinig ang pahayag.
Paggamit ng panghalip panao sa pagpapakita ng paggalang. May mga pagkakataong nauulit banggitin ng isang pangalan sa loob ng isang talata o pahayag, dahilan para maging hindi madulas o maganda sa pandinig ang pahayag. May mga pagkakataon din na ang pag-uulit ng pangalan ay nagiging sanhi ng hindi malinaw na mensahe. Ito ang dahilan kung bakit pinapalitan ng ibang salita ang pangalan. Ang salita ito na ipinapalit sa pangalan ay tinatawag na panghalip. Tingnan kung ano ang maidudulot ng paggamit ng panghalip kapalit ng pangalang nanay. Mga bata, basahin ng malakas ang pahayag sa ibaba. Sa halimbawa sa itaas, ang pangalang pinalitan ng panghalip ay nanay. Isang pangalang tumutukoy sa tao, kaya naman ang bahagi ng pananalita na inihalili rito ay tinatawag na panghalip panao. May mga angkop na panghalip na dapat gamitin depende sa kung sino at ilan ang sangkot sa usapan. May tatlong panauhan ng panghalip panao. Ang unang-una ay ang unang panauhan. Ang unang panauhan ay ginagamit kung anong tinutukoy ang sarili at iba pang kasama. Ang ikalawang panauhan naman ay ginagamit kung ano ang tinutukoy ay ang kausap at mga kasama nito. Ang ikatlong panauhan naman ay ginagamit kung ang tinutukoy ay ibang tao maliban sa sarili at kausap. Binibining Ayaon, ano ulit ang unang panauhan, ikalawa panauhan at ikatlong panauhan? Magaling, Binibining Ayaon. May mga partikular na panghalip din para sa bilang ng taong sangkot sa usapan. Bagaman, ang mga panuntunang ito ay maaaring magbago sa ilang espesyal na sitwasyon. Halimbawa, sa pangungusap na kamusta po kayo, ang panghalip na kayo ay nasa pangalawang panauhan na pangmaramihan. Ibig sabihin, direktang kausap ng nagsasalita ang dalawa o higit pang taong pinag pinagtungkulan. Pero may pagkakataon na ang panghalip panaong kayo ay ginagamit bilang pantukoy sa isang tao na higit na nakatatanda sa nagsasalita bilang tanda ng paggalang dito. Ibig sabihin, ang kinakamusta sa pangungusap na kamusta po kayo ay maaaring isang tao lamang. Ganoon din sa kaso ng pahayag ng pasok po sila. Bagaman nasa ikatlong panauhan, maaaring hindi ibang tao, kundi ang pangungusap o nikausap mismo ang tinutukoy ng sila sa pahayag na ito. Maaaring isa ang lamang ang tinutukoy rito. Ang mga ito ay paraan ng paggalang sa mga Filipino. Naiintindihan ba mga bata? Dahil dyan ay magtatawag ako at magtatanong para masubukan ko kung naintindihan niyo ba talaga ang tinalakay natin ngayon. Handa na ba kayo? Binibining Ampaso, ano ang tatlong panauhan na mayroon sa panghalip panao?
Tama! Bigyan natin siya ng tatlong palakpak at tatlong tadyak. Binibining Manda, ano naman ang ibig sabihin ng ikalawang panauhin? Tama! Bigyan natin siya ng tatlong palakpak at tatlong tadyak. Binibining Saro, bilang isang mag-aaral, sa iyong araw-araw na pakikipag-usap sa magulang, guro, kaibigan o nakatatanda, paano mo naipapakita ang paggalang sa pamamagitan ng salitang ginagamit mo, lalo na sa paggamit ng mga panghalip panao? Magaling! Bigyan natin siya ng tatlong palakpak ulit. Upang matukoy ko kung mayroon kayong natutunan sa tinalakay natin ngayong araw, maaari mo bang ibahagi alin kung ano ang iyong naintindihan sa aralin? Magaling! Palakpakan natin siya na tatlong beses. Para naman sa inyong, para naman sa inyong pagtataya, kumuha kayo ng isang buong papel at isulat ang inyong nakikita sa harapan at sagutan ito. Lagyan ng check kung may paggalang at lagyan ng X kung hindi. Kung tapos na ay mag-counterclockwise kayo para masagutan na natin. Para naman sa inyong takdang aralin, magbigay ng mga halimbawa ng tatlong panauhan na kadalasang ginagamit sa araw-araw na komunikasyon. Ilagay ito sa isang buong papel. Nagkakaintindihan ba tayo mga bata? Magaling kung ganon. Makita-kita ulit tayo sa susunod nating meeting. Goodbye, class!